Okay mga Lodi, yan.
Mga taga tayo na, may mga huli. Ha? Mga taga sa inyo kanina, may mga huli. Ha? Okay. Baga na naglusong yung mga inanaw.
Uh, kaya mga Lodi, ah, sumama muna tayo kay Master Pahila para magluglog fishing. Okay, papunta tayo sa spot. Yan. Ay, malalaki ang alon mga Lodi. Yan ang mga kasabay natin.
Sa mabalita, mahina daw.
Ay, iba naman tayo dun eh.
Unti lang daw pinakamarami, unti.
Oh. So, okay mga Lodi, papunta na tayo sa spot. Let's go, let's go, let's go! Woohoo! Yan! So guys, yan. Habang tayo'y papalaot, uh, may nakita tayong mga isdang palutang-lutang. Uh, senyales na may illegal fishing dito nangyayari. Yan mga Lodi. Yan oh. Yan.
Huli ka ngayon.
Ayun oh. So, ibig sabihin yan mga Lodi, meron tayo, merong mga namamalakaya dito na uh, hindi naayon sa pandagat. Uh, yun, meron pa tayong isang kukunin doon. Kukunin na rin natin, na sayang. <laughs> Pangulam na rin eh. <laughs> Pero yan. Maaaring ito mga Lodi. Ha?
Na, yan na.
Yan. Ah, buhay pa eh, buhay pa. Ano? Buhay pa. Ano? So may sumakal din kami nakuha, oh. So ibig sabihin dito lang sa mababa, ito yung maaaring paputok or uh, ano man.
Maya, maya, maghanap tayo. Baka meron pa dyan.
So, yun mga Lodi.
Yan, bakutan.
Bangkutaan, oh. Ay, basura. <laughs> Kung sino man yung mga gumagawa nito, mga idol, yan. Baka naman pwedeng huwag nyo nang gawin muli dito sa aming karagatan, sa karagatan namin dito sa Calatagan. At uh, nasasalanta yung mga legal na nangingisda. Yan. Okay. So yan mga Lodi, papunta na tayo sa spot para magluglog uh, fishing. Yan. So ang gamit natin ay crystallet.
Ay, guys, ang isda, oh.
Yun. So yan yung nakuha natin. Yan.
Wala pala, may na.
Palaut pa lang, may huli na kami. Yo, may binalik, binalikan rin ako yan daw, yo. Kuya Anday, yo, may kinuha rin, oh. Yo, may dinampot na, oh. <laughs> Niloloko, ah. Ayan mga Lodi, abang-abang sa aming uh, fishing adventure, luglog fishing, okay? So ayan, marami tayong kasamang bangka dito na nagpapahila rin. Magluluglog rin yan mga Lodi. Okay! So yun mga Lodi. Nandito na nga tayo sa spot mga Lodi. So hintayin natin medyo dumilim bago tayo mag-umpisa, mag-ilaw. So bago yon, kain muna tayo mga Lodi.
Tara na. Shout out, Batang Aron.
Yan.
Matching Boy.
Yan.
Kumain na kayo.
Yan lang naman ang ulam namin, no? Oo. Sarap mga Lodi. Paboritong ampalaya. Mm. So nariyan din natin mga kasamahan. Shout out sa Kuya Andoy, yan, sa bandang ibabaw natin. Okay mga Lodi. Abang-abang sa aming mga padawe. Okay. So guys, yan. Start na nga tayong mag-luglog. Uh, yan, luglog fishing mga Lodi. Yan. Uh, wala pa nadawi mga Lodi. Yun! Ah! Sana makarami tayo mga Lodi. Abang-abang. Yan.
So guys, yan. <laughs> Pauwi na tayo. So hindi natin nakuha na ng mga actual na pagkaluluglog fishing. Dahil medyo maanlog, wala tayong lalagyan ng cellphone. So yan. May huli na rin naman tayo. Master Pahila versus yan, ang inyong idol. Yun. Ayos na rin naman mga lodi. Yan. Ah, ayos na rin. Ay, kasama mong pusit. Ayan. Ayos na rin mga lodi. Sa magdamag nating pag uh,
Yung siba, huli niya.
malaman siguro.
Tingnan niyo kung may yelo pa.
Ha?
Tingnan niyo kung may yelo pa.
Wala na.
Ha?
Wala na. Meron pa palang konti.
Hanggang twenty yan.
Meron pang yelo.
Mga disisete yan. Sa
So yun. Oh, buhay na buhay pa mga lodi. Oh. Oh. Ayun. So, may amag-amag tayo.
Pakailan nyo na yung inyo na yan. Inyo na yan.
Iikuan. Konsumo natin.
Dapat ko niya, baka di pa nakakatulog. Kailangan ko lang yung
Ayan. Okay na rin mga lodi. Aray ko. May pusit na rin tayong pang-ulam.
Isang kilo ba ang
Meron siguro.
ano,
Ha? So yun. Pauwi na tayo mga lodi. Let's go, let's go, let's go home! Yan, time check nga pala tayo. It's four o'clock na in the morning. Yan. Okay.
Pauwi na kami, pauwi na. Yo, going home. Fishing and adventure, Loglog fishing, yan. Let's go, let's go. Home. Good morning.